Ako po si Shawnfrey R. Balagtas, ang tagabalita ngayong araw. Ang petsa po ngayon ay March 21, 2024, oras 9:49 PM. Ang nilalaman ng balita at ang focus ng balita ay droga sa Pilipinas. Nilalaman ng balita, ang pulis sa Norte Mindanao ay nag-raid at successful ang operation at nakakuha sila ng 1.9 million na halaga na shabu sa Norte Mindanao at sa buy-bust na ginawa nilang operation para sa anti-drugs ni BBM Marcos. Ang nag-ulat ng balita ay si Lox Norfolk. Ito po ay ang pamprosesong tanong. Paano nakakaapekto sa nasabing balita sa ekonomiya ng Pilipinas? Pwedeng bumaba ang ekonomiya ng Pilipinas pag nagpapatuloy po ang droga sa Pilipinas at kung di po nahuhuli ang mga nagbebenta at ang user po ng droga. Pangalawang tanong, paano ka naapektuhan sa nabanggit na balita? Ako'y nalulungkot dahil marami tao ay nasayang ang buhay dahil sa droga na imbis na ipagkain nila, ginagamit nila sa droga. Ang pangatlong tanong, ano ang iyong aral na nakuha sa iyong nabasa o napanood na balita? Ang aral na akin nakuha ay huwag gagamit ng droga at gawin sa magandang paraan. Imbis na gamitin sa droga, ipagkain na lang natin o ipagbili ng kailangan natin. Salamat po sa pakikinig. Ako nga po pala ulit si Shawnfrey R. Balagtas, ang tagapagbalita.